Tinututukan na ng Department of Agriculture ang pagdadala ng mga sobrang supply ng kamatis sa mga lugar na kulang o mataas ang presyo nito. Kasunod ito ng ilang ulat na bagsak presyo na ang kamatis sa ilang lugar sa Nueva Vizcaya dahil sa dami ng ani. Nangako ang D A na tutulong sa pagbabiyahe ng mga sobrang kamatis na maaaring dalhin sa mga Kadiwa store o ikonekta ang mga magsasaka sa mga institutional buyer. Binigyan diin naman ng D A ang pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan para magabayan ang mga magsasaka sa tamang dami ng kailangang itanim at demand. Prioridad anya ng ahensya ang pagtatayo ng mga post-harvest facilities para maitabi ang mga sobrang supply ng pagkain at magamit sa panahon ng kinakailangan at maiwasan ang pagbabagsak presyo ng ilang agri-products tuwing sobra ang supply nito na nagdudulot ng pagkalugi ng mga magsasaka.
Magpapatuloy ang ganang cycle hanggat wala kang proper agri-infrastructure na nakatuon dito sa mga key production areas. Bukod doon sa cold storages and post-harvest, yung ating mga tamang daan at uh, of course yung logistics natin maayos din. Hindi lang siya properly funded during the last years at uh, ngayon lang siya talaga uh, napapagtuunan ng pansin.